Panalangin upang ingatan ng Diyos. Dinggin mo, O Diyos, ang aking dalangin. Iyo pong pakinggan ang aking hinaing. Inyo pong pakinggan ang aking hinaing, tumatawag ako dahilan sa lumbay, sapagkat malayo ako sa tahanan. Iligtas mo ako, ako ay ingatan, pagkat ikaw, O Diyos, ang aking kanlungan, matibay na muog laban sa kaaway. Sa inyo pong tolda, ako ay payagan na doon tumira habang nabubuhay. Sa lilim ng iyong bagwis na malakas, ingatan mo ako nang gayo'y maligtas. Sila. Lahat kong pangako, O Diyos, iyong alam, at aba mong lingkod tunay na binigyan ng pamana na iyong inilaan sa nagpaparangal sa iyong pangalan. Ang buhay ng hari sana'y pahabain, bayaang ang buhay niya'y patagalin. Paghahari niya sa iyong harapan, sana'y magpatuloy habang nabubuhay. Kaya naman siya ay iyong lukuban ng iyong pag-ibig na walang kapantay. At kung magkagayon kita'y aawitan, ako'y maghahandog sa iyo araw-araw. Pagtitiwala sa pag-iingat ng Diyos. Tanging sa Diyos lamang ako ay aasa, ang kaligtasay nagbubuhat sa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Hanggang kailan ba ninyo lulupigin ang sino man na nais ninyong patayin? Tulad ng isang pader, siya'y ibagsak gaya ng bakod, siya'y mawawasak. Nais lamang ninyong siya ay siraan, sa inyong adhikang ibaba ang dangal, ang magsinungaling inyong kasiyahan. Pangungusap ninyo kunway pagpapala, subalit sa puso, sa puso ay inyong sinusumpa. Sila. Tanging sa Diyos lang ako umaasa. Ang aking pag-asa ay tanging nasa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Ang kaligtasan ko at aking karangalan ay buhat sa Diyos, nasa Kanya lamang. Siya ay malakas kong tagapagsanggalang, matibay na muog na aking kanlungan.
Mga kababayan, sa lahat ng oras magtiwala sa Diyos, sa Kanya, sa Kanya ilagak ang inyong pasaning ngayong dinaranas. Siya ang kublihang may dulot na lunas. Sila. Ang taong nilalang ay katulad lamang ng ating hiningang madaling mapatid. Pagsamahin mo mat dalhin sa timbangan, katumbas na bigat ay hininga lamang. Huwag kang magtiwala sa gawang marahas, ni pangaharang, ni sa pangaharang umasang uunlad. Kahit umunlad pa ang iyong kabuhayan, ang lahat ng ito'y di sapat, di dapat asahan. Hindi namiminsang aking napakinggan na taglay ng Diyos ang kapangyarihan at di magbabago ang kanyang pagmamahal. Ayon sa ginawa ng sinumang tao, doon nababatay ang gantimpala mo. Pananabik sa presensya ng Diyos. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluwa'y tanging Ikaw nga ang hangad. Para akong tuyong lupa na tubig ang siyang lunas. Hayaan mong sa sangtuaryo'y ika'y aking mapagmasdan, at ang likas mong kaluwalhatian at kapangyarihan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mainam pa kaysa buhay, kaya pupurihin kita, O Diyos, at pararangalan. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magpapasalamat, at ako ay dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluwa'y tunay na masisiyahan, magagalak na umawit ng papuring iaalay. Laman ka ng gunita ko samantalang nahihimlay. Magdamag na ang palaging iniisip ko ay ikaw. Ikaw ang sa aki tumutulong sa tuwina, kaya sa iyong pagkupkop, ligaya kong aawitan ka. Itong aking kaluluwa'y sa iyo lang nananalig. Kaligtasan ko'y tiyak dahil sa iyo'y nakasandig. Ngunit silang nagbabantang kumitil sa aking buhay, sila nga ang masasadlak sa malamig na libingan. Mamamatay silang lahat sa larangan ng digmaan. Kakanin ng asong gubat ang kanilang mga bangkay. Dahilan sa iyo, O Diyos, ang hari ay magdiriwang. Kasama ng mga tapat, magpupuring walang hanggan. Ngunit silang sinungaling, bibig nila ay tatakpan.
Panalangin upang ingatan ng Diyos. O Diyos, ang hibik ko, ang aking dalangin sana ay pakinggan. Sa pagkaligalig dahil sa kaaway, huwag akong hayaan. Ipagtanggol ako sa mga pakanat lihim na sabwatan niyong mga pangkat na ang binabalak pawang kasamaan. Ang kanilang dilay katulad ng tabak na napakatalas, tulad ng palasong inaasinta kung sila'y mangusap. Sa kublihan nila sila'y nag-aabang sa mabuting tao at walang awa nilang tinutudla sa pagdaan nito. Sa gawang masama ay nagsasabwatan, nag-uusap sila kung saan dadalhin ang patibong nilang di dapat makita. At ang sasabihin pagkatapos nilang makapagbalangkas, ayos na ayos na itong kasamaang ating binabalak. Damdamin ng tao at ang isip niya'y mahiwagang ganap. Subalit ang Diyos na may palasuri, di magpapabaya. Walang abog-abog sila'y tutudlait, susugatang bigla. Dahilan sa sila'y masamang nangungusap, kaya wawasakin, at ang makikita at ang makakita sa gayong sinapit sila'y sisisihin. Yaong nakakita'y sisidlan ng takot. Ipamamalita ang gawa ni Yahweh at isasaisip ang kanyang ginawa. Sa gawa ni Yahweh, ang mga matuwid pawang magagalak. Magpupuri sila at sa piling niya ay mapapanatag. Pagpupuri at pagpapasalamat. Marapat na ikaw, O Diyos, sa Zion ay papurihan. Dapat nilang tupdin doon ang pangakong binitawan. Pagkat yaong panalangin nila'y iyong dinirinig. Dahilan sa kasalanan, lahat sa iyo ay lalapit. Bunga nitong pagkukulang, kaya kami nalulupig. Gayunpaman, patawad mo'y amin pa ring nakakamit. Silang mga hinirang mo upang sa templo manahan, silang mga pinili mo'y mapalad na tuturingan. Magagalak kaming lubos sa loob ng templong banal, dahilan sa dulot nitong pagpapala sa nilalang. Kami iyong dinirinig, tagapagligtas naming Diyos. Sa kahanga-hangang gaway kami iyong tinutubos. Kahit sino sa daigdig sa ibayong karagatan, may tiwala silang lahat sa taglay mong kabutihan.
Sa taglay mong kalakasan, mga bundok tumatatag, dakila ka at ang lakas mo ay sa gawa nahahayag. Ang ugong ng karagatan, iyong pinatatahimik, pati along malalaki sa panahong nagngangalit, maging mga kaguluhan nilang mga nagagalit. Dahilan sa ginawa mong mga bagay na dakila, natatakot ang daigdig at ang buong sang nilikha. Bunga nitong ginawa mo sa galak ay sumisigaw, buong mundo kahit saang sulok nitong daigdigan. Umuulan sa lupain, ganito, mang, ganito mo kinalinga. Umuunlad ang lupain, tumataba yaong lupa. Patuloy na umaagos ang bigay mong mga batis sa halamang nasa lupa at ay ito ang dumidilig. Ganito ang ginawa mo na hindi mo ikinait. Sa binungkal na bukirin ang ulan ay masagana, ang bukirin ay matubig at palaging basang-basa. Sa banayad na pag-ulan ay lumambot yaong lupa, kaya naman pati tanim ay malago at sariwa. Nag-aani ng marami sa tulong mong ginagawa, at saan man magpunta kay masaganang masagana. Ang pastulay punong-puno ng matabang mga kawan, naghahari yaong galak sa lahat ng kaburulan. Gumagala yaong tupa sa gitna ng kaparangan, at hitik na hitik naman ang trigo sa kapatagan. Ang lahat ay umaawit, sa galak ay sumisigaw. Awit ng Pagpupuri at Pasasalamat. Sumigaw sa galak ang mga nilalang, at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa Kanya'y ibigay, awitan siya at luwalhatiin siya. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila. Ang mga gawa mo ay kahanga-hanga, yuyuko sa takot ang mga kaaway, dahilan sa taglay mong kapangyarihan. Ang lahat sa lupa ika'y sa sinasamba, awit ng papuri yaong kinakanta, at iyong pangalay pinupuri nila sila. Ang ginawa ng Diyos, lapit, lapit at pagmasdan, ang kahanga-hangang ginawa sa tanan. Naging tuyong lupa kahit nakaragatan, mga ninuno natin doon dumaan. Doo'y naramdaman labis na kagalakan, makapangyarihang hari kailanman, siya'y nagmamasid magpakailanman. Kaya huwag magtatangkang sa kanya'y lumaban. Sila.
Ang lahat ng bansa ay magpupuri sa Diyos, inyong iparinig papuring malugod. Iningatan niya tayong pawang buhay, di tayo bumagsak, di niya binayaan. O Diyos, sinubok mo ang iyong mga hirang. Sinubok mo kami upang dumalisay, at tulad ng pilak kami idinaranang, idina, idinarang. Iyong binayaang mahulog sa bitag at pinagdala mo kami ng mabigat. Sa mga kaaway ipinaubaya, sinubok mo kami sa apoy at baha, bago mo dinala sa dakong payapa. Ako'y maghahandog sa banal mong templo ng aking pangako na handog sa iyo. Pati pangako ko ng may suliranin ay ibibigay ko sa iyo dadalhin. Natatanging handog ang iaalay ko, susunuging tupa, kambing sa katoro, mababangong samyo, halimuyak nito. Sila. Lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos, at sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Ako ay tumawag, sa Diyos ay nagpuri, kanyang karangalan aking sinasabi. Kung sa kasalanan ako'y magpapatuloy, di sana ako dininig ng ating Panginoon. Ngunit tunay akong dininig ng Diyos, sa aking dalangin ako ay sinagot. Purihin ang Diyos, siya'y papurihan, pagkat ang daing ko'y kanyang pinakinggan, at ang pag-ibig niya sa aki walang katapusan.